Ang mga bida ng mga stars at G M A Telebabad Soap na La Lola, ihirit sa ating ang Eagle at Team Don't forget sa darating umaga.
Sa S M Mall of Asia. At kasama po natin si J C at si Marky.
Mare!
Yan. Pero bago po yan, good morning, good morning, Mark.
Ayan, good morning.
Morning sa ating mga guests ngayon. Ako naman.
Good morning, good morning.
Okay, pero bago po yan, kukwentuhan po muna namin kayo sandali tungkol sa La Lola. Ang La Lola ay isang romantic comedy drama. Ito po ay hango sa sikat na telenovela sa Argentina. At ang La Lola ay inadapta po sa halos fifty-two countries, kabilang na ang France, Italy, Germany, Russia, Mexico, U S, China, Japan, at Spain.
Ay nako, Eagle, alam mo ba daw ang La Lola ay tungkol sa isang lalaki na nagngangalang Lazaro Lobregat o Lalo.
Uh-huh.
At si Lalo daw ay presidente ng Destileria Lobregat numero uno at pinakamatagumpay na kumpanya ng alak sa bansa.
At syempre, kasama po natin ang dalawa po sa mga gumagana po dyan, lalo-lalo na po si Facundo. Ayan, na ginagampanan ni J C De Vera.
Siyempre.
Kamusta ang tandem ninyong dalawa ni Rhian Ramos?
Kamusta yung tandem namin?
Uh-huh.
Parang ganun din yung tanong doon sa studio eh. Kamusta yung tandem niyo dyan?
<laughs>
<laughs> Hindi, ano, ah, uh, okay, okay yung sa amin.
Pwede ba kamustahin muna natin yung sa inyo muna?
Okay yung sa amin ni, ni Rhian. Uh, actually, very comfortable na kami sa isa't isa. Tapos, ano lang, smooth lang yung ano, yung working relationship namin.
Uh-huh.
Okay kami, okay kami.
Okay kayo ni Rhian.
Mm.
Yan talaga.
Pwede tanungin natin kung kamusta naman yung tandem ninyo ni
<laughs>
Sa, sa studio.
Don, don, yung tandem sa...
<laughs> ni Yasmin.
<laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs>
Ah, Eagle, tanungin natin si Marky.
Okay.
Bakit dapat pakaabangan ang La Lola?
Um, nako, dapat wag silang bibitiw sa La Lola kasi patindi ng patindi at saka pakilig na pakilig ang mga eksena dito. At um, ayun, um, salamat sa mga suporta nila at huwag po sana
Ayan, oh, na, na, nandito na sila sa likod nyo.
Oo, salamat sa inyong lahat at sa lahat ng mga nanonood dyan.
<laughs> Nako naman.
Okay, kaya ngayon tayo nandito naman sa Mall of Asia, J C. Ano ba ang kukunan ninyo dito? Anong mangyayari? Dito rin kayo magsushoot ngayon.
Uh, actually, uh, yung titape namin ngayon, yung pagkikita na ni Lalo tsaka ni Lola.
Oh, magkikita sila.
Pero matagal pa, matagal pa. Pero yun yung ititape uh, dapat nilang abangan.
Dapat abang.
Actually, yung, yung pinapalabas ngayon, uh, marami silang dapat abangan. Marami silang dapat abangan dun sa, sa tandem namin. Kasi maraming revelations na lalabas eh. Okay, tapos uh, yun, yun nga, uh, babalik ulit si Lalo.
Wow, tulo talagang kaabang-abang ito mga pangyayaring ito,
Mm. Yeah.
Matitinding eksena.
no?
Ako naman.
Oo, okay. So yan po ang mga dapat nating uh, ilang bagay na dapat abangan. Siyempre, dito lamang po sa unang telenovela sa G M A, ang La Lola.
La Lola!
Thank you. Unang hirit.
Alright, back to studio po muna tayo.
Kaya ang kanyang magagawa?
Alright, nagbabalik po tayo dito sa S M Mall of Asia. Kanina po ay uh, nag-start na po magdatingan ng staff at crew ng La Lola mga bandang alas siyete ng umaga.
Yes.
Nagsimula na po sila dito at uh, nagpe-prepare na sila ngayon. Then, what happened next?
Oo, nag-start na sila kumain, mag-makeup, set up lahat-lahat na. At syempre ngayon, kasama natin ang buong cast ng La Lola. Good morning sa inyong lahat.
Yay! Kasama na po natin, ladies and gentlemen, Rhian Ramos! Yay! Nandito rin po si J C De Vera!
Yes!
Nandito rin po si Eddie Garcia! Nandito rin po si Miss Jackie Lou Blanco!
Yes!
Siyempre, Wendell Ramos! Keempee de Leon! At si Marky Cielo!
Ayan.
Ayan!
Eh para naman, uh, tatanungin din natin yung mga cast kung ano ng mga roles nila sa shows ng La Lola.
Okay, simulan natin kay Marky.
Okay, unahin natin si Marky. Marky, ano role mo dito sa La Lola?
Ako po dito si Billy. Ah, dating nawawala nga po ni na Tito Ed. Ayun, at uh, ngayon, nahanap na po, na, uh, yun, um, eventually, ayun, hanapin pa rin nila ako.
Aha.
Nako, abangan natin yan.
Si Keempee.
Si Kuya Keempee naman.
Ah, ah, wag mo na akong tawagin kuya. Keempee na lang.
Ano role po natin sa La Lola?
Good morning. Ah, it's nice to be here. Unang hirit. Ah, ako dito si Gary. Ako yung ah, best friend ni Lola at ni Lalo. At ako lang yung nakakaalam nung ah, sumpang nangyari kay Lola at Lalo. Yan. D J din ako dito.
Ayan na, the very bad Miss Jackie Lou.
Cute ng role mo doon, ah. Yes.
<laughs>
Ay, hello po. Magandang umaga. Of course, ako si Griselda, ang napakasarap na taga-timpla ng kape ni Tito Ed.
Siyempre, nandito rin po si Lalo. Ayan, si Wendell.
Yes, that...
Hello, good morning ho. Ah, yun, ah, babalik na po si Lalo.
Naman, daming fans.
Ewan ko lang kung this week or next week. Anyway, happy anniversary sa Unang Hirit.
Thank you. Siyempre po, Eddie Garcia!
Magandang umaga po sa mga listeners ng uh, Unang Hirit. Ang role ko po rito ay si uh, Don Aguirre. Ako po may-ari ng isang uh, distilleria. At uh, ako po, apo ko rito si Wendell saka si Marky.
Ayun, siyempre nandito rin si J C De Vera at si Rhian Ramos.
Pre, ang pinakaabangang love team.
Ayun.
Cheer.
Ah, ano? Ah, ah, ako, ako po yung seryoso pero cute na si Facundo.
Ako si Lola na dating Lalo na na-in love kay Facundo na naging Lalo ulit or magiging. Tignan natin kung ano mangyayari.
Mahirap ba riyan? Mahirap ba yung role na ginagampanan mo dito bilang babae na lalaki na biglang nagiging babae ulit?
Um, nung una mahirap talaga siya, pero tinulungan naman ako ni Wendell sa role. Tapos, um, inobserve ko yung mga friends ko na very lalaking lalaki.
Aha. Anong mangyayari po ngayon dito sa araw na to? Ano po yung isushoot ninyo dito?
Dito, well, nandito si Wendell, so kasama siya sa eksena. At nandito si Facundo, kasama siya sa eksena.
Aha.
Um, yung kakaiba, nandito rin ako. So, so, weird, kaharap ko sarili ko.
So magkikita-kita kayo.
Pero, secret na kung paano yun mangyayari, kung kung talagang nagkita ba kami in the flesh, kung dream ba to, o kung secret na kung ano, kung ano ba talaga yung eksena, pero yun yung clue.
Alright, so imbitahan niyo po silang manood ng La Lola.
Magkikita.
Okay.
Rian, invite, invite them.
Yeah, please invite them to watch your show. Invite niyo po yung mga viewers.
And maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa La Lola at sana po gabi, gabi-gabi nyo pa rin kami panoorin. Thank you.
Okay. Yan po ang cast ng La Lola. Patuloy po nating subaybayan.
Thank you so much.
Nangunguna pong G M A Telenovela. May taping ngayon dito sa Mall of Asia. Happy birthday, Michelle Katangalan, Kurt Haddock. Magbabalik po ang unang hirit. Live na live. Balik po muna tayo sa studio. La Lola!